Dalawahin mo na, ano na.
O, sige. Ay, praise the Lord. Hallelujah. Ay, yan eh, kaya. Lakin talaga ini. Eh, kaya dapat pikarine.
Ay, syempre. Oo. Tapos bubutasan dito. Kabila.
Pag may butas po yan, pwedeng ipapalit. Pero wala yung butas.
Oh. An, magandang buhay. Palengke tayo dahil marami-rami ang order. Kumuha na po ako ng rekado. 10 kilo na agad. Ayan, 10 kilos. Para naman may stock na tayo. Tsaka meron mga pahabol. Madami po yung mga pahabol. At medyo dumadami na rin ang order. Ayan, thanks God. Medyo nakaluwag-luwag tayo. At ano ba? Kakain tayo ah. Kain tayo eh. Ano bang meron? Traffic na agad. Wala pa yung mga drum ah. Bibili tayo ng drum dito. Ito naka-display yung drum. Ayan. Sabi ko kay Junjun, plastic na lang. <coughs> Mas mabilis butasin. Kasi pagkabakal, eh, baka mahirapan tayo. Traffic na agad ah. Traffic. Konti kumakain ah. Barya ba ako? Patay. Meron naman.
Good morning.
Morning.
Naku, naubusan ng kanin si Kafarmer.
Wala na?
Kumuha pa lang.
<laughs>
Oh, ay na nga.
Pag naubos pala yan, wala na, no?
Wala na.
Pati itlog, wala. Ayun. Thank you.
Ay.
Kailangan na itong utak. Itong utak.
Ay, ayos na. Traffic ah. Traffic. Kaya. Haba. Ay. Medyo masama pa rin pakiramdam ko ah. Pangit dito sa necklace na ito. Tabingi na yung ano natin, screen. <laughs> Ang ganda sana. Ah, dito nagkaka-traffic sa kanto, yung mga papasok sa school. Ayan. Ah, meron din. May kanto kina Ate Raquel. Oh, dito traffic oh. Oh, meron dyan. Pelco. Napalayo na naman tayo. Wala nang ano, parkingan dito. Ito sana. Maritisan. <laughs> Nakadali.
Sili.
Very good. Kano?
Yung next natin, 130. Yung sili, 5 kilo, ayaw mo yung 5 kilo?
Na, ang dami niyan.
250 lang. 250 lang to.
Ang dami sobra.
250.
O sige, i-rep ko na lang, i-rep ko.
Then, 50 lang.
36, 35,
I-rep ko na lang, sige.
250 at saka 13.
23, saka 10, 33 lang.
3 by 50.
360.
Hindi kami nakakapunta ron eh. Gusto ko mamingwit ang ito.
Ha?
Sarap kaya magulam ang ito. Ano pinapakain mo naman kapapay?
Wala. Tilapia kinakain nila doon, nakahalo. Oh.
Ah, nandun sa malaki.
Oo.
Akala ko doon lang sa maliit.
Hindi, wala na yung maliit. Medyo, ano. Palagay mo na lang doon, mabigat. Nandun ako sa may puting bakod.
Alam na ba niya.
May kiyat-kiyat pa kaya? Gusto ng mga bata ng kiyat-kiyat, ha?
Mamaya na lang Kafarmers pag pumunta ka doon.
Alin?
Baka mawala.
Hindi. Ibagsak mo lang, di na mawawala yan.
Dali ko na doon.
Ilang taon ko nang ginagawa, wala namang kumukuha.
Kulas. Kalbo.
Kuwapin.
Aro?
Alin ba? May bago ako dito sa iba ba? Ilan?
2 kilo.
Dalawa. 160 lang.
Strawberry mo, ha?
Kwenta lang yan, Kafarmer.
Ha?
150.
Mukhang maasim, eh.
May asim pa talaga.
<laughs>
May 10 pesos kasi.
Buti may lansones na, ano?
Ang tamis na ng soles na yan, Mickey. 2 kilo ano lang.
Maliit. 2 kilong theater. Ayun pala. Minsan may nadaanan ako dyan, isang van, punong-puno. Galing siguro ng Sagada, no?
Eh?
Sa Sagada daw ito, ha?
Di? China yan?
Ha?
China?
Hindi, yung naka...
Wala namang tanga.
Meron sa Sagada. Ganito.
Madalang lang yun.
Ayan, oo.
Ilan? 2 kilo lang?
Oo, dalawa lang.
Papunta, ay papunta akin eh. Una nang sa Mountain View. Tapos pauli ka.
Dumalakad kayo ng kampo kanya.
Luma.
Kakuya.
2 kilo lang. O, iwan ko muna. Lo.
Kita mo mo, tambabi.
Ano kaya ang ulam namin?
Hello po.
Ah!
Good morning po.
Morning po, good morning.
Good morning.
Fiesta po sa channel bukas. Apo Santa Lucia.
Bukas pa, di ba? Oo, kasi may order sa akin si ano eh.
Ah, may order sa'yo?
Tropa, si...
Sir, pa-shout out naman.
Oh.
Pa-shout naman.
Shout out po kay Boss Ricardo and... Anong pangalan nun?
Patay ka.
Yung nagbigay ng dalas.
Yari ka.
Yari ka.
Oh.
Lonely si mami mo, walang bumibili.
Saka kay Boss Jonathan ko. I love you.
I love you.
Lonely din ako eh.
O, tingnan mo.
Sa mga pakiramdam ko, para akong ano.
Walang bumibili, anak ko.
Oo. Kakaano lang kasi namin din eh.
Lonely si Nanay Conching mo.
Ano kaya na?
Many, many tinda, hindi yata
Ano na naman kaya ang...
Many, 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 many.
namimili yung mga taga mata mo, taga Paroba, taga Kupang.
Si Mayora may order sa akin dalawang lechon.
Ngayon, ah.
Matumal si Nanay Conching. Sad. Sad. Ibili ko yung aking mahal kong trabador pagka walang ulam na ano, di nakain ng ano yun eh. Papuntang Gatchawin.
Sa Shaka yun. Sa Shaka.
Katapat namin halos.
Hello po mga ka-vlogger po.
Kita mo yan.
Ito may event kami na pinuntahan.
Siya, ang dami na naliligaw sa amin eh. Yung isang araw, pupunta na. Kayo po may-ari, sabi ko, imbitado ho kami. Sabi ko, ano imbitado? Ah, doon sa kabila. May handa. Naliligaw. Magkano? Naliligaw. Parang ang dami atang kinatay ni Kuya Albert ah. Pang fiesta.
Fiesta kasi, desperas.
Tapos walang bumili, no?
Manok.
Ang sala mo dar.
Titipid. Mura manok eh.
Thank you, kuya.
Baka ma-high blood na kami.
Bili ka na ng sibuyas, kuya. 100 na lang.
Uy, bili ako bundle-bundle, meron na ako. Pass muna.
Dala lang tayo kay Ate Raquel. Uy! Talagang busy-busy si ano. Baka si pangalan na ito. Oh, tingnan mo, dumating lang ako, nakarami ka na.
Ito alam. Yes, sir, hindi na ginawa. O na ko. Nano kaya ka mala? O, 50 mil. Wala kang barya.
Alabos.
Alabos na lang. Yung suwahi.
Ha?
Yung suwahi, ayan, oh, 250 na lang sa punan.
Asan ba swahi? Swahi, mukha namang ano na.
Hindi! O, yan na lang.
Ito, magkano siya? Magkano na rin eh?
400.
400 ya.
Ano, Joe? Ayan ako.
Siya po na.
Ay, tas malit la suway.
Sa Urani, buhay na buhay, no, nay, no?
Oh, okay.
Urani, eh.
Magkano, Joe? 270. 30 pa ni Joe.
Ito, mahal.
Yan, 500 yan.
Ito po, magkano?
250. Suway yan, kaya lang, kagabi pa yan. Wala nang danyo yan, anak ko, anak kita eh. Paano kita? Eh, oh, wala man gayo. Kulong ko. Ha? Eh, ba? Kaya kay Gilbert.
Palengke, oh, lomi yan. Dapat magkahi.
Na, suway to. Matigas to. Lalo na siya.
Dalawahin mo na, ano na.
Oh, sige. Ay, praise the Lord. Hallelujah. Ay, nga ni kaya, lakin talaga ini. Eh, kaya dapat pikarine.
Ay, syempre.
Bayo na akong ating gaya. Buwa.
Shout out kay Jenny Bondok, saka kay Bright Anisete. Papasko na, baka naman.
Oh, yun. <laughs> Galing mo ah. Ay, daanan natin ng parang matamlay dito ah. Parang wala si ano na eh.
Umalis, di ba pesta bukas?
Oh, bukas may order siya, no? Laking baboy niya.
Lamburiyo. Lamburiyo ka 200.
Swelo na eh, puhunan eh. Ah, yung swelo niya.
Sino?
Puhunan lang. Yung lechon niya.
Kapag ako'y nag-birthday.
Ah, magkano?
200.
Ah, iniwan na sa'yo. Sa'yo yung mais ngayon.
Hindi, binenta rin sa akin.
Ha?
Binenta. Pinabebenta lang.
Ah, pinabebenta lang.
Kaya nakaiwala yung benta niya sa benta ko.
Siyempre kapatid, minsan naman ikaw naman ang pag umatake yung bato mo, di ba?
May bumili pa yung tao dito.
Ah.
Ba't yung kay Kafarmer sa maganda? Ba't dito? Kasi naka-plastic na lang yung dinala niya dito eh. Ba't dito ang pangit, sabi niya. Sa camera, ang gaganda. Sabi ko, syempre, nandito si Kafarmer.
Ay! Daan tayo kay Ate Raq. Hopla. Papalayo tayo. Ay. Tayo. Tagal mo na wala te. Anong nangyari? Anong nangyari?
Kakagilap ng muna. Ilan po?
Ay, buhay.
Ay, ito, bangus dagat to.
Uy, galing ah.
Ang laki yan, nabili na eh.
Laki eh.
Kaso bawal yan. Bawal o sa similya yan.
Oo, kasi ano to eh, yung similya. Dito na lang siguro.
Dalaga bukid. Ilan po?
Ay, buhay.
1 kilo po? Laki yan.
Kakabangus lang namin eh.
Ilang kilo po?
1 kilo lang. Burrito ng aking biyanan. Ah, 1 kilo na din na isa pa pong 1 kilo. Para kay nanay, oo.
Bali, dalawa. 250 na lang po isang kilo.
Ah, wala.
285, 280 na lang po.
Tapos yung isa pa pong, ano.
Eh, nilinis, inayos kasi yan, no?
Dami yung tao ngayon sa Pelco. Ano bang meron?
Pelco, bayaran ng ilaw nila Oo, meron na.
Deadline? Ba't di ba may mga GCash naman na ngayon? May ano? Ba't nagpapakahirap sila magpila?
May GCash na ngayon, uso na yan. Sa akin nga, nagbabayad GCash eh.
Oo. Oh, GCash. Haba ng pila. Buong araw ka pipila.
Oo, tiyaga lang nila magbayad, no? Eto po, 240.
Magkano dito?
Teka po. Yan, 100 na lang po yan. Laki lang bangus ngayon.
Subic. Kumusta Subic ngayon?
Marami na isda lang.
Marami.
Kasi magki-Christmas, tatambay. Kaya pwede ka mag-stock hanggang ano, mahirap ang isda pagdating ng ano.
Magkano po?
Tapusan ng 280 sa 240, 520. Tama nga po. <laughs>
Ah, marami ngayon.
Opo, pwede na po. Nag-text yung pinsan ko eh.
Saan-saan na kasi kami nakarating eh.
Ah, oo nga.
Kagagaling ko lang Tanauan tsaka Lipa.
Lahat na libot mo na, eh.
Tapos pati Biñan.
Sabi ko, ang sarap ng sabi.
<laughs> <laughs> Puerto Princesa, te, sarap. Ay. Ay, okay na tayo. Bibili pala tayo ng feeds. Ay, G-Boy na. Tapos, try natin bumili ng drum. Kaya pa naman siguro. Hindi naman mabigat yan. Grabe, traffic, oh. Yun, oh, lechon, oh. May nagpe-per kilo dito. Laki! <laughs> Laki ng baboy. Drum. Ba? For sale na to, ah. Pa, for lease. Kala ko for sale. For lease na yung ano, ah. Wala si tropa. Drum! Wala si ano? Wala pa. Asawa mo ba yon yung nagtitinda?
Opo.
Oo.
Ano po bang drum?
Yung plastic. Ito'y sarado, no?
Close top.
Ito, no?
Opo. Wala siyang open top ngayon.
Sarado talaga siya.
Opo. Yung sealed naman.
Ayan, yung kailangan ko sarado talaga.
Hindi naman 1.5 na po.
Magkano yan?
200.
Di, ito ang gusto ko. Sige, yan na lang.
Check niyo muna po.
Dapat silyadong silyado.
Last na lang yata to. Ay, opo. Nakasealed naman yan.
Ha?
Nakasealed naman po yan.
Ito yung...
Ito lang yung ano, pag gusto mo siyang i-open, lagyan ng tubig.
Oo. Tapos bubutasan dito. Kabila.
Pag may butas po yan, pwedeng ipapalit. Pero wala yung butas.
Oh.
Na ano lang kasi nasa loob.
Sige, 1.5.
Re-resibuhan po ba ito?
Wag na.
Ah, sa inyo lang po.
Ako na bibitbit. <laughs> Bigat-bigat din yan. Kasya kaya. Ay, sana mag-click itong ating iniisip.
Yan, kuya.
21?
Kaya raw sa kanila pinagawa nila kabiyaw eh.
Oo. Ah, sa Cabiao daw mas magaling.
Yan, 17. Ay ano, kay Boss Pogi sa Sinipit.
Mas magaling ang Cabiao.
Kabiyaw yan.
Di, ano to? Dito lang sa Holy Trinity.
Hindi, yung gawa.
Gawa ng
Polo.
Ah, Cabiao ang marami nang gumaya, no?
Sa ano yun eh? Hindi, matagal na yun.
Magaling daw gumawa ang Cabiao.
Sa Sinipit, yung kabiyaw.
Doon sa may Santa Rita.
Oil.
Oo.
Yung dito kasi manipis lang yung ano nila eh, mga
Emergency ngayon. Oo. Tapos may kasunod pa uli ata. Isa pang, uy, usok, grabe. Alikabok pala. Ah, grabe alikabok. Woo! Dami puso ah. Ayun oh, naglalabasan na yung mga ube. Pasingit naman. Brother.
Ay, kuya. Basta ba?
10 kilo lang na ano, yung Integra 2 ba yun?
Teka ngayon, transport.
Oo.
Wala kami sabi ko yung bata ko ah. Absent. Ay, ito, kuya.
Ayan.
Pwede ka ng konting mais. Ilan, kuya?
Oo nga eh. Ito, GMP.
GMP2, kalaban niya.
Parang Parang mas malaki, no?
Si kayo na ako to. Oo.
Ito na lang.
Ito na lang. 10, kuya.
Tapos ito, ah, dito tayo.
Yan, mas maganda yan.
Oo.
Puti yan.
Oo. Blaze 200, 2,000.
Absent.
Inaayos yung binyag ng anak niya. Papalis niya sa simbahan.
Ay, napadaldal tayo sa bahay. At nai-blend pa ako ni ate ng ano, oregano. <laughs> Oregano at kalamansi, blender niya, pinainom sa akin. Grabe nga naman kasi talaga yung ano, itong sipon na ito. Bah, si Rambo to ah. Iigib. Ayan. Ganda ng palay natin mga ka-farmer. Kita niyo yan. Ganda. Oh, umabol na yung kapal. Tapos mag-aabono na bukas. 60 kilos lang yung hinagis ni Tatay Bong dyan, pero even, hindi siya nag ano, hindi siya nag hulip. Kinaganda sa pag hindi paghulip, sabay-sabay pong lalaki ang palay. Sabay-sabay na mag matured. Uy. Uy. Alright. Ayan, silipin natin mga ka-farmer si Ponponer. <laughs> Si Papa Yam nalilibang sa pagdidilig ng ano kasi nag-green po yung mga damo. Ayan oh, basta't dinidiligan lang palagi. Medyo gumaganda. Talagang ano, talagang sobrang init. Oh.
Bagong tubo, maganda.
Alin po?
Bagong tubo ka, maganda.
Oo.
Ba talagang yung lumang ano nito, natutuyo talaga. Eh. Bagay yun, hindi naman eh. No?
Hindi, talagang ano, hindi niya kaya yung init.
Pag ganyan sana, maganda. Oh, ano yung ano.
Bakit itong salili mo? Pagdating kasi ng alauna, wala na po dito. Ayan lang talaga oh, yung talagang tinatamaan ng araw. Yun lang talaga ang ano. <laughs> O, tingnan nyo to. Maganda oh. Ito, talagang nasa ano siya. Ah.
Nakakover din sa araw ito. Ano?
Maganda. Ano talaga? Tingnan nyo naman kung gaano katigang. Oh. Bibitak-bitak pa ang lupa. Kaya talagang pagka ano, hindi nadilig, wala. Kaya pala pag tag-ulan, mas maganda. Pero nakakuha na ng technique si Papa Yam, minsan iniiwan na lang yung hose dyan. Maandar ng konti, babalikan after ilang minuto, lilipat na naman sa kabila, babaha na naman yung ano. Hindi ka na masyadong nagbabantay.
Tapos libangan na rin. Dilig-dilig. Tapos ayan na yung pigeon loft natin. Lapit na. Pero mukhang baka January pa tayo makapaglipat nito. Marami po kasing detailed. Yung mga panghuli, yung mga finishing touches, mga detailed na yung gagawin. Dahil yung mga pintuan, yung mga sliding sliding door. So medyo mas ano, detalyado. Kaya baka mas medyo na magtagal. Problema ay busy na po sa lechonan. Kaya si Junjun at si Rizal, helper natin yan. Ano pala, lechonero din yan. So kailangan nilang tumulong doon pagka nag-busy. Medyo ano pa naman ngayon, medyo bakbakan. Pero kaya pa naman ng dalawa. Andito pa rin sila. Sabi ko kay Esong marami pa siyang titirahin dahil may mga lamesa pang gagawin. Yung sa taas, may pinturahan din yan, di ba? Kahit papano, pagmumukhain din natin na simpleng kainan lang na ano, di ba? So, ayun, hindi naman gagastos ng malaki. Maging presentable, simple, at ma-feel nila yung ambience na parang handa ang probinsya lang ang dating. <laughs> Paano kaya yun? Yun ang tanong. <laughs> Bahala na, mga Kafarmer. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay. Rekado natin, okay na yon, pero hanggang ano lang yon, hanggang Biyernes.